What's up mga idol? Sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano tayo kikita na 1,000 free gems sa Clash of Clans every month. So wag na natin patagalin, simulan na natin to. So bali lahat ng free gems na makukuha natin dito ay posibleng alam mo na to pero hindi mo lang napapansin. So sa video na to, magfo-focus tayo kung paano natin makukuha yung 1,000 free gems na yan every month dito sa Clash of Clans. So una yung tinatawag na Silver Pass. Yung mga rewards na makukuha natin dito sa Silver Pass, makikita natin yan dito sa tinatawag na reward list. So click lang natin tong reward list. So bali itong mga magic items na nakabox dito ng color silver, ito yung mga free na makukuha natin every month basta naisagad natin yung points natin sa Silver Pass. So kung free to play game tayo at itinda natin itong mga magic items ito, makakakuha tayo ng mga gems. So sa mga magic potion kagaya nito, meron tayong 9 na magic potion dito. Nagkakahalaga ito ng 10 gems per magic potion. So kung 9 pieces ito, it's 90 gems. At ito namang Book of Hero, kapag itinda natin ito, nagkakahalaga ito ng 50 gems. Makikita natin siya dito, yung halaga ng mga gems. Bali meron ako mga sample ng magic items na nakalagay sa Town Hall para makita natin yung mga magic items na ititinda natin sa gems. So ito lahat ng potion na yan, makikita natin kapag tininda natin yan, nagkakahalaga yan ng 10 gems. So ito namang Book of Hero, kapag itininda natin yan, yung mga books, nagkakahalaga sila ng 50 gems. So sa Silver Pass, kung makakakuha tayo ng 9 na magic items or magic potion, that's 90 gem. At ito namang Book of Hero is 50 gem. So makakakuha tayo ng 140 gems every month dito sa Silver Pass. So pangalawang paraan kung paano tayo makakakuha ng libreng gems every month dito sa tinatawag na Clan Games. Punta lang tayo dito sa Clan Games at kapag naisagad natin yung reward tier na makukuha natin dito sa Clan Games, makikita natin na may makakatumbas itong gems. So pipiliin lang natin yan, 20 gems, 40 gems, at saka 100 gems. So wag mo na pipiliin itong mga magic items na to, itong book at saka itong runes, kasi ang halaga lang niya is 50 gems lang. So instead na piliin natin yung mga runes at books na yan, ang piliin na lang natin yung 100 gems. Gaya na sabi ko kanina, ang focus natin sa video na to is yung mga gems. So hindi tayo mag-focus sa mga magic items. Kung gems lang talaga habol natin, this is the best way para makapag-farm tayo ng gems. Dito naman sa pangalawa sa huli, makakakuha tayo ulit ng gems dito. So pwede natin itinda sa gems itong builder potion. Bali kung dalawa to, ang halaga nito is 20 gems. Pero ang pipiliin natin dito is yung runes dahil nagkakahalaga ito ng 50 gems. So kung maititinda natin siya ng 50 gems, click mo lang yan, yes, lalabas na dyan yung 50 gems na pwede natin i-claim. So ganun din dito itong Shovel of Obstacle. Pwede rin naman natin piliin itong Super Potion pero 10 gems lang ito. So instead na yun yung piliin natin, ang piliin na lang natin Shovel of Obstacle. Kasi yung Shovel of Obstacle, ano to eh, nagkakahalaga siya ng 50 gems. So kung hindi mo pa siya mai-convert ng ganito, makikita mo yan dito sa Town Hall. Punta tayo sa Town Hall.
Magic items. So meron akong Shovel of Obstacle dito. So kapag tininda ko to, ang halaga nito is 50 gems. Ganun siya kamahal, ganun siya kasulit. Bali kapag pinili ko yan, yung Shovel of Obstacle, 50 gems ang halaga niyan. Dito sa second tier na reward sa clan games, hindi naman natin pwedeng piliin itong loots o yung resource na to. Bali ang pipiliin na lang natin is itong magic items. Ang halaga nito is 10 gems. So i-convert natin yan. Bali kung ito total natin lahat ng gems na makukuha natin sa clan games every month, bali ito total ito ng 20, 30, 70, 120, 170, plus 100. That's 270 gems. Makakakuha tayo ng 270 gems sa clan games pa lang every month. Isa pang paraan kung paano tayo makakakuha ng free gems dito, tinatawag na trader. Punta lang tayo dito. Tapos punta tayo dito sa raid medals. So sa current situation namin, nag-average kami ng nasa 1,000 plus na raid medals every week. So kung gagamitin natin yung mga raid medals na makukuha natin dito, punta lang tayo dito sa mga magic items ulit. So mag-focus lang tayo sa pagbili ng magic items. Hindi tayo mag-focus sa pagbili ng ores kasi hindi naman natitinda yung ores na yan sa gems. Hindi tayo mag-focus sa mga loots dahil hindi rin yan natitinda sa gems. Bali mag-focus tayo dun sa mga magic items. Gagamitin natin ito pambili ng mga magic items o yung mga magic potion. So yung magic potion na pipiliin natin, yung pinakamura sa raid medals. Kasi ang halaga lang nito sa gems, pare-parehas lang na 10 gems. So ang bibili natin dito, itong training potion kasi nagkakahalaga ito ng 100 raid medals lang. Sunod naman dito yung clock tower potion, ganun din 100 raid medals. Pangatlong bibili natin dito itong resource potion kasi nagkakahalaga lang ito ng 115 raid medals. So kung nakakakuha kayo ng 1,000 raid medals every week kagaya nung sa amin, makakabili kayo ng tagtatatlong piraso nito. So kung nakakabili tayo ng 9 pieces na magic potion every week at itininda natin ito sa gems, makakakuha tayo ng 90 gems every week. So kung meron tayong 4 weeks every month, makakakuha tayo dito ng 360 gems. So napakalaking free gems ang makukuha natin dito sa raid medals. Isa pang paraan kung paano tayo makakakuha ng free gems dito sa Clash of Clans, dito sa tinatawag na League Shop. Punta lang tayo dito sa shop, tapos sa League Shop. So hanapin lang natin dito itong pinakamura na pwede nating bilhin na magic items. So yung pinakamura dito na meron, itong resource potion. Gaya nga nasabi ko, pwede naman nating bilhin yung ibang magic potion dito. Nga lang kapag binenta nga lang natin sila sa gems, pare-parehas lang sila ng halaga, na ang halaga ay 10 gems. So ang bibili natin dito, itong resource potion. So isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So ngayon, nabili ko na yung resource potion. Ang gagawin ko is ititinda ko na siya sa gems. Bale, naka 25 na league medals lang tayo sa league shop. Ang halaga naman nito is 50 gems. Isa, dalawa, tatlo, apat, 5. So yun yung halaga ng 25 League Medals natin dito sa League Shop. Ngayon, ang kagandahan, kapag bumibili tayo ng magic items using League Medals, wala po itong cooldown. So kung pupunta tayo ngayon dito sa League Shop, makikita natin dito na pwede na naman akong bumili ng resource potion o ng magic items. Bali sa current gameplay namin ngayon sa Crystal 2 sa Clan War League rank, nakakakuha kami ng around 180 na League Medals. So yung 180 na yon, kung i-divide natin siya sa 5 na League Medals, makakakuha tayo ng 36 na resource potion. At yung 36 na resource potion na yon, kapag itininda natin yun sa gems, that's 360 gems po every month. So ngayon, ang tanong mo siguro, baka pwede rin naman nating bilhin itong mga Hammer of Building, Hammer of Hero, at saka Hammer of Spell. Tapos itinda na lang natin siya sa gems. Pwede po yun. Nga lang, ang halaga lang nito mga hammer na to, itong mga magic hammers, kapag itininda natin siya sa gems, ang halaga lang niya is 100 gems lang. So sa Magic Hammer, bago tayo magkaroon ng 300 gems, kailangan natin ng 360 na League Medals. Unlike dito sa Resource Potion, ang kailangan lang natin is 180 League Medals lang, magkakaroon na tayo ng 360 gems. So ganun siya kaganda, wala pa siyang cooldown. So isa pang paraan kung paano tayo makakakuha ng free gems every month dito sa Clash of Clans, yung tinatawag na gem box. So based sa Clash of Clans, nagre-respawn itong gem box sa ating home village every other week. So meaning, makakakuha tayo ng dalawang gem box every month dito sa ating home village. Bali sa isang gem box, makakakuha tayo ng 25 gems. So kung dalawa ito every month, that's 50 gems. Libre lang siya. Ang gagawin lang natin is i-remove lang natin yung obstacle. Sa mga nagtatanong kung paano kapag ginamitan natin ng Shovel of Obstacle, yung gem box mag-i-spawn pa rin ba to? Ang sagot po dyan ay hindi po siya magre-respawn. Once na in-stash natin o ginamitan natin ng Shovel of Obstacle yung ating gem box at napunta siya sa ating decoration, consider siya as meron pa rin tayong gem box dito kaya hindi siya mag-i-spawn. So isa pang paraan kung paano tayo magkakaroon ng free gems dito sa Clash of Clans, napakasimple. Pumunta lang tayo dito sa Builder Base, tapos pumunta lang tayo sa ating gem mine. So sa max level nito na level 10, kung makikita natin dito sa production rate, makaka-receive tayo dito ng 5 gems per day. So ganun siya kaganda. Kung every month yan, 5 times 30, that's 150 gems. So wala kang gagawin, hintayin mo lang. So kung ito-total natin lahat na makukuha nating gems every month dito sa Clash of Clans, sa Silver Pass makakakuha tayo ng 140 gems, sa Clan Games makakakuha tayo ng 270 gems, sa League Medals pwede tayo makakuha ng 360 gems, sa Raid Medals naman ganun din, 360 gems, 50 gems naman sa Gem Box, 150 gems naman dito sa Gem Mine. So kung ito total natin ito, that's 1,300 30 gems every month. Higit pa sa ina-expect natin 1,000 free gems every month. So hindi pa natin sinasama dito yung mga obstacle na lumalabas o nag-i-spawn sa home village, kagaya ng mga trees, bushes, at saka mga grass. At hindi pa rin natin dito sinama yung mga gems na makukuha natin sa mga obstacle dito sa Builder Base 1 at saka dito sa Builder Base 2. So sa mga nagtatanong po kung nagre-respawn ba itong mga obstacle dito sa Builder Base 2 kapag niremove natin itong mga ito, ang sagot po dyan ay nag-i-spawn po itong mga obstacle dito sa Builder Base 2. Ang hindi lang po mag-i-spawn dito is yung mga obstacle na magkukonsume ng gold. So lahat na magkukonsume dito ng mga Builder Elixir, pwede po itong mag-spawn. So karamihan dito na pwede natin tanggalin yung mga tinatawag na roots. So ayan, makikita natin dito itong root, ayan, small root, meron ditong large root, mga ganyan. Parang ganun lang dito sa Builder Base 1. Mga trees, small trees, mga ganyan. So meron tayong makukuhang libreng gems dyan at mag-i-spawn yan. Ang hindi lang mag-i-spawn, itong mga stone, di ba? Once na tinanggal natin siya, hindi na siya magre-respawn. Kagaya din sa home village, hindi na nag-i-spawn yung mga stone. Isa pang way kung paano tayo makakakuha ng mga free gems dito sa Clash of Clans, dito sa tinatawag na seasonal events. So mga extra gems at mga extra mga magic items na pwede natin makuha dito, karagdagan dun sa gems na makukuha natin every month. So posible ba natin makuha yung 1,000 free gems every month dito sa Clash of Clans? Yes, posibleng posible. Kita naman natin sa ating computation, once na parehas tayo ng gameplay, posibleng ganito rin yung makuha mong gems every month. Pero kung mas mataas pa yung mga resources na nakukuha mo compared sa amin, posibleng mas maraming gems pa makuha mo every month. Bali, dito na po matatapos yung aking video. Kung pinapanood nyo po ito hanggang sa part na to, maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan nyo po itong video na to, like and share nyo na. Kung may mga tanong, suggestion o reaction po kayo, comment nyo lang po ito sa baba and I'll try my best para makareply po sa inyo isa-isa. At huwag na huwag nyo pong kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Click nyo na rin yung notification bell button para maging updated po kayo sa mga next videos na gagawin ko. Once again, ako nga po pala si Nico. Salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. I'm out.